Paano nga ba magluto ng adobong pusit na pinatuyo pero malambot pa rin yung laman? Naku mga kagilas, may pinagbabawal ng teknik kasi yan eh. Hindi ko pwedeng sabihin eh. Pero kung ipapalaw nyo ako eh, sasabihin ko na. <laughs> Joke lang po. Manood lang po kayo hanggang sa huli. Pagka ganitong luto sa adobo, siguradong taob ang kaldero. Tara, samahan nyo ako sa palengke. Wala nang patumpik-tumpik pa. Kaya nga ni, ang sarap grabe. Titingin tayo ng ano, ng pusit sa palengke. Sana yung maganda yung pusit doon. Bisan kasi pag tinanghali na eh, lamog na. Ito maganda. Tumpok-tumpok po yan, no? Isang daan ng tumpok. Bali dalawa yung kinuha natin. Siguro isang kilo yan pag pinagsama. Ngayon pag uwi natin ng bahay, hinugasan po natin mabuti yan. Para mawala yung mga ano niya, yung mga madulas na langsa. Ngayon mga kagilas, lilinisin natin, no? Basic lang naman yung paglilinis niyan. Alam, alam na alam nyo na yan. Tatanggalin po natin yung ano niya, yung tinta niya, saka yung tuka, yung mata. Parang bunganga niya ito. Yan. Saka yung mata niya. Nakakatakot eh, laki. Sama makatingin eh. <laughs> Yan. Ngayon mga kagilas, hihiwain natin to ng ano, yung katamtaman lang. Yan. Depende sa inyo, kung marami kayo, hiwain nyo ng maliit para ano, hindi ka nag-aagawan. <laughs> Yan, malinis na. At ito na po yung ating sikreto, no? Pinagbabawal na teknik. Magpapainit po tayo ng tubig. Isang tabo lang po para sakto lang. Huwag isang ano ha. Baka magpakulo kayo ng isang talyasi eh. Isang kilo lang yung pusit. Ngayon pag kumukulo na po, lagyan natin ng ano, asin. Yan. Kapag ka po mainit na mainit na yung tubig, ilagay na po natin yung pusit natin. Mabilis lang mga kagilas ha, mga isang minuto siguro. Basta mainit po yung tubig. Yan. Pagka nakita nyo po na namaga na yung pusit, kagaya nito, yan. Okay na po yan. Sasalain na po natin. Yan. Yun, ang ganda. Nakita nyo po yung pusit. Yan. Namaga siya, no? Yan. Yan. Yun. Ganda. Half cook na po yan mga kagilas. Pwede na nga ikilaw yan eh. Ngayon yung mga sangkap natin, ito po. Meron tayong bawang, sibuyas, yan. Siling panigang, mamasitas na oyster, kamatis, paminta, at siling maanghang. Yan. Ngayon mga kagilas, habang naghihiwa ako, explain ko lang no, bakit natin binlanch sa mainit na tubig. Kasi mga kagilas, yung pusit, kapag direkta natin niluluto, napansin nyo ba habang niluluto nyo, nagtutubig siya, no? Ngayon kapag nagtubig na, hindi natin siya nagigisa mabuti. Ang nangyayari, parang nalalaga siya. Ngayon mas tumatagal po yung pagluluto natin. Ang nangyayari, eh, may posibilidad po na mas tumitigas yung pusit habang matagal na niluluto. Ngayon dahil na-blanch na natin, ang nangyari doon sa pusit, na-dry po siya, no? Nawala na yung tubig niya. Kumbaga na-half cook na. Ngayon kapag ginisa natin, wala nang tubig, mabilis na po siyang ano, nagigisa. Hindi na po siya nagtutubig. Yun.
Magpapainit po tayo ng kawali, no? Lagyan natin ng margarine or margarine. Bali, itotoast po natin dito yung pusit natin. Yan, para magkaroon lang siya ng bango. Tapos timplahan na rin natin ng Knorr seasoning. Yan. Kasi pag di po natin ito ginawa, eh, ano, may kamatis, may kamatis kasi paggisa natin mamaya eh. Hindi siya babango ng ganito eh. Magtutubig eh. Maliban na lang po kung high pressure yung kalan natin, no? Pero kung kagaya lang nito sa bahay lang, mahinang apoy. Yan. Hindi natin siya ano eh, maluluto ng ano, tawag dito, yung pumuputok talaga. Yan. Yung kawali po na ginamit natin, dun, dun na rin po tayo magigisa. Lagyan lang po natin ng mantika. Yan. Mabango yan, oh. Kumapit yung ano dyan, yung sunog, yung sunog-sunog na po yan, eh, yan po yung magpapasarap. Yan. Ngayon, magisa na tayo ng bawang, sibuyas, luya, yung mga simpleng sangkap po natin. Nga pala mga kagilas, ang kagandahan pa dun sa pagbablanch ng pusit, eh yung langsa eh nawawala. Gawa ng mainit na tubig, nakukuha niya yung langsa, no? Nababawasan yung langsa niya. Kaya pag hindi malangsa, mas masarap yung ating pusit. Yan. Yan, nilagay na po natin yung kamatis. Yan mga kagilas, yung kamatis na ini, ano, medyo dudurugin lang natin yan. Kapag yan natunaw na eh, ilalagay na po natin yung pusit. At habang dinudurog natin, lagay na natin yung toyo natin. Toyo, oyster sauce, yung mga panimpla natin. Yan. Ginisa mix. Depende po kung ano yung pampalasa na gagamitin nyo. Naglagay din pala ako ng konting asukal, no? Para ano, may konting tamis. Kasi may batang kakain eh. Si Kagilas Junior eh, gusto sa adobo eh, may konting tamis. Ayan, maglalagay na po tayo ng gin suka. <laughs> Sukang tubo po yan. Lagayan lang po yung gin. Yan, huwag po natin haluin, hayaan lang natin. Nilagyan ko na ng paminta, no? Kapag naluto na po yung suka, eh, ano, maaamoy naman natin yan eh. Kapag hindi na maasim yung amoy niya. Ayan, pwede na to. Ngayon, eh, itatambog na po natin yung ating pusit. O, diba mga kagilas, napakabilis nito. Ay, maglalagay pa pala tayo ng ano, kalamansi. Yun, nakalimutan natin. Bali, halos maglalasang ano po ito. Parang adobo na bistik, no? Ayan. Ilagay na po natin yung pusit. Ako, mabilisan na to mga kagilas. Kumbaga, mekos-mekos na lang natin to. Ayan. Sinabay na natin yung sili. Ayan.
Yun. O diba mga kagilas, napakabilis. Uh, walang hassle. Hindi kayo mangangamba na kumunat yung pusit. Yan. Ito po ano dito. Hindi kayo sasablay. Basta sundin nyo lang po yung ating ginawa. Basta mabilisan lang po. Hindi, kasi iyan po ay ano na, half cook na eh. Kumbaga makorporate lang yung, pam, yung mga pampalasa niya. Yan. Ready na po yan. Mas mabilis na maluto, mas malambot po yung pusit. Yan, oh, naku mga kagilas ha. Sana, sana nagustuhan niyo po yung ating video. Pakishare naman po, saka pakipollow na rin si Kagilas para, para naman madagdagan yung ating katingot na followers. <laughs> Yan, plating na muna tayo. Napakaganda. Oh. Kung mapapansin nyo mga kagilas na magaing pusit, no? Hindi kagaya nung pinakulo na lumiliit siya, no? Ito yung namaga, eh, oh. Sarap. Kuha tayo ng isa. Testingin natin gamit ng plastic na kutsara. Pag yan nahiwa, ibig sabihin na malambot. Pag naputol yung kutsara, eh, makunat. Yun, nahiwa. Hiwang-hiwa, oh. Diba mga kagilas, malambot talaga siya. Ayun, medyo nahirapan lang ako maghiwa. Dumudulas eh. Pero nahiwa. Sarap. Titikman natin kung ano, kung malambot. Medyo makalat pa, hindi pa na nakapaghugas. Wala pa assistant eh. Ano? Yun. Hmm. Malambot talaga siya. Kasi ang pusit, mabilisan lang po dapat lutuin. Yan mga kagilas, hindi kayo sasablay dito. Basta sundan nyo lang po yung ginawa natin. Napakabilis. Pinakuluan saglit, tapos binlanch, tapos yun, gumawa na tayo ng sauce. Napakadali lang po, kayang-kaya nyo yan. Malambot talaga. Mm. Yung makunat na yung balat yun. Pero yung laman po malambot. Sarap. Kasi kung makunat to, hindi nyo po mapuputol ang kamayan. Kasi yung pagpapakulo po, bablanch nyo lang saglit. Wag po matagal. Kumbaga, umalsa lang ng konti yung pusit. Ayun pa. Spicy.